Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 1, 2024 at tayo po ay nasa ika-22 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Deuteronomio chapter 4 verses 1 to 2 verses 6 to 8. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Ngayon, mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon, unawain ninyong mabuti at sundin ang tuntuning itinuturo ko sa inyo. Huwag ninyo itong daragdagan ni babawasan. Sundin ninyo ito na walang labis at walang kulang. Unawain ninyo ito at sunding mabuti. Sa gayon, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pangunawa. Sa gayon, hindi nila mapipigilang sabihin ang ganito: Ang bansang ito ay matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban sa Panginoon? Aling bansa ang may tuntuning kasing inam ng mga tuntuning ibinigay ko sa inyo ngayon?" Ang salita ng Diyos. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay unang araw para sa buwan ng Setyembre. At alam naman po natin na kapag tumuntong ang Ber months ay talagang maraming tao ang excited na, no, na mag-decorate, maghanda ng kung ano-ano at simulang iparamdam ang diwa ng Kapaskuhan. Sa ating pong unang pagbasa ngayon ay pinagkakadiinan dito, no, kung paano pinaalala ni Moises sa mga Israelita ang kahalagahan ng pagtalima at pagsunod sa mga utos na ibinigay ng Diyos. So, muli, no, binigay ng Panginoon kay Moises ang mga utos. Ito yung mas kilala natin sa mga tawag na 10 utos ng Diyos na dapat unawain ng mga Israelita, no? At magpasa hanggang ngayon ay ipinapaunawa sa atin ito. Pero ilan nga ba sa atin ang sinisikap na pagnilayan ang bawat utos na ibinigay sa atin ng Diyos? Kasi sabi nga dito, kung gusto natin na Maging maayos ang buhay natin. Sabi, kung gusto nyo pang mabuhay na matagal at makarating sa lupang pangako, pag sinasabi din naman pong lupang pangako binibigay ng Diyos, ay hindi lang yung dito sa mundong ito, kundi yung pangako na doon tayo sa kaharian. So kung gusto natin makarating doon, ay kailangan natin pagsumikapan na unawain ang 10 utos na ibinigay sa atin ng Diyos. At sabi din dito, no, ito ang magiging basihan para hangaan kayo ng ibang lahi, hangaan kayo ng ibang bansa. Itong pinangahawakan natin na utos ng Diyos. So, sinong Diyos ang nagbigay? No? Kasi noong panahong iyon ay marami talagang kinikilalang mga Diyos-Diyosan. Pero sabi nga po dito, sinong Diyos ang nagbigay ng ganyang karunungan? Sinong Diyos ang nagbigay ng ganyang mga utos na para sundin ng mga tao? Walang iba, no, kundi yung Panginoon na atin pong sinasamba. Kaya maganda po, no, na sa isang bansa na mayroong pagkilala sa utos ng Diyos. Sa ngayon, mula siguro, no, sa 10 utos, kasi lahat naman po talaga, no, kung babalikan mo ang history, lahat ng mga utos o mga constitution, mga batas na ginagawa noon ay talaga nakabase din sa aral o inspirasyon ng mga utos na ibinigay ng Diyos sa atin. Kaya nga, yung utos na huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mangangalunya, igalang mo ang iyong ama at ina, huwag mong pagnasaan ang hindi mo pag-aari, ipangilin ang araw ng pamamahinga, huwag gagamitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan o manunumpa sa ngalan ng Panginoon, at lalong-lalo na, no, yung ibigin mo ang Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa. So lahat ng batas natin ay dito rin naman yan kumbaga, nakaangkla, no? Kaya kapag gumagawa tayo ng ibang batas na kumukontra sa mga utos at batas na binigay ng Diyos, doon nagkakaproblema, doon nagkakagulo-gulo ang buhay ng isang tao. Kaya maganda po, no, na mapagnilayan natin sa araw na ito na kung ang magiging basihan talaga ng isang bansa na masasabi nating maunlad, maayos, mapayapa, kung ang bansang ito ay kumikilala pa sa mga utos ng Diyos. Sana po tayo mga Pilipino dito sa ating bansa ay mas maging proud tayo, no, na Kahit na may mga mambabatas tayo na nagsasabi at ginajustify na tayo na lang ang bansa, no, na walang divorce, dahil naniniwala tayo, no, na sa utos ng Diyos na dapat na hindi nangangalunya ang mga mag-asawa, dapat ito nagiging tapat, dapat na ang mag-asawa ay natututong mag-submit sa isa't isa. Sana mas maging proud tayo na isa na lamang tayo sa mga bansa na kumikilala sa mga utos ng Diyos pagdating sa buhay, pamilya, buhay pag-aasawa. Kaya panghawakan natin at mas maging matibay nawa ang ating bansa, tayong lahat bilang mga Katoliko na sumunod at pagsumikapan na pag-aralan at unawain ang mga utos na ibinibigay ng Diyos sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.